Welcome po sa ating YouTube channel. Oh, welcome po sa ating YouTube channel. Kung ikaw ay bago pa lang at hindi ka pa nakakapag-subscribe sa ating YouTube channel, paki-like at paki-subscribe ang ating YouTube channel. At yung bell ay pakipindot na rin para palaging may notification ka sa mga video na ating ina-upload. Ito, matagal po akong hindi nakapag-upload sa YouTube channel ko gawa ng wala ngang ano, wala ngang income, walang kita at sa bahay lang. Eh, mahirap po kasi ang buhay ngayon. Bagay, siguro kahit kayo eh danas nyo na talagang, talagang mahirap po ang kumita ng pera ngayon. Kaya minsan, yun, madalas sa bahay lang po ako. Tapos, kaya ako nakakaraos naman pag sa bahay, may mga kaibigan tayo, mga kakilala na nagbibigay po ng pangkain at tulong. At sasamantalin ko na rin po yung pagbablog kong ito. Nagpapasalamat po ako sa mga tao na tumulong po sa akin. Oo, sa mga taong tumulong sa akin. Gawang naglipat po kasi ako ng, ng bahay. Eh, medyo nagkaroon po ng problema dun sa inuupahan kong bahay. Pero wala pong kasalanan yung may-hari, may-ari ng bahay na inuupahan ko dati, eh, napakabait nga po ni nanay. Kaya isang sasamanan, sasamantalahin ko na rin po ang pagbablog nito, eh, magpapasalamat po ako sa dating inuupahan ko kay nanay. Opo, kay Nanay Tessie, ah, maraming maraming salamat po at hindi na po ako pinagbayad. O, hindi na po ako pinagbayad doon sa upa ko o sa mga utang ko sa bahay. Ang pinapabayad na lang po sa akin eh, yung nagamit kong kuryente. Kaya sabi ko nga po, eh, maraming maraming salamat po doon sa may-ari po ng dating inuupahan ko na bahay na apartment. At muli po ay uh, i-address ko na rin po itong pagpapasalamat ko sa mga, doon sa mga taong tumulong po, sa mga taong tumulong po sa akin sa Messenger, mga friend ko, mga kakaibigan ko sa Messenger na tumulong po, tumulong po para ayun, magkaroon po ako ng pambayad sa bahay. Kahit medyo may problema pang konti, eh, sasamantalin ko na po ito, magpapasalamat po ako sa inyo. Hindi ko na po babanggitin ang mga pangalan nila. Opo, minsan kasi may mga tao na tu-, andang tumulong. Oo, minsan kasi may mga taong andang tumulong pero ayaw banggitin yung kanilang mga pangalan. Kaya ganun na lang po ang gagawin ko kasi kilala na nam-, naman po nila kung sino yung mga tumulong sa akin. Oo, uulitin ko, kilala naman po ng mga tumulong sa akin nung humingi ako ng tulong kung sino-sino sila. Kaya muli po ay nagpapasalamat po ako ng marami sa mga tumulong na friend ko sa Messenger, sa Facebook, mga kaibigan ko, mga tropa ko, tropa, mga kaibigan na nagmamalasakit po sa akin. Ngayon po eh, Nandito ako siguro, nagtataka kayo kung nasaan ako. Ito po, maraming puno. Ayan. Ayan, maraming puno. Ayan. Ayan, maraming puno. Ayan. Ayan, presko po kasi rito tapos umuulan pa. Ayun. Kaya po maraming puno. Wala po ako sa bahay namin. Eh, ang ginawa ko po kasi, eh, dumalaw po ako sa misis ko dun sa B G M P. Eh, ang ginawa ko, sabi ko nga, ilang araw na ako, ilang linggo na nasa bahay na walang kita. Eh, miss ko na po yung misis ko. Kaya ginawa ko, eh, naglakad kami ng mga kasama ko. Siguro nilakad namin, medyo maikli lang o konting lakaran lang. Konting lakaran lang. Medyo malayo-layo po. Kaya eto, pagbalik eh, maglalakad rin po ako para makauwi na po. Ayun. Yun, sa kakalakad ko nga po, sa paglalakad namin ng mga kasama ko, eh, ang nangyari, eh, nangyari po dun sa tsinelas ko, eh, bumigay. Ito po yung tsinelas ko na bumigay. Pakikita ko, medyo pangit. Ayan po, bumigay. <laughs> Ayan, bumigay na po ang tsinelas ko. Sumuko sa paglalakad namin. Kaya tara po, samahan niyo po akong paglalakad. Sa paglalakad, pagbaba-, pagbalik sa amin. Tara po. Ayan, naglalakad po kami. Ayan. Ayan po ang Los Baños, Calamba, Manila. Ayan. Malayong lakaran po. Sabi ko nga eh, naglakad lang kami nung kasama ko. Ayan, papunta doon. Manila. Lalakad lang kami. Siguro naglakad kami nung kasama ko mga ilang oras lakaran to, Brad Pitt? Tansya mo? Dalawang oras. Yo, mga dalawang oras siguro lakaran. Meron to. Kaya malapit na po kami sa amin. Yan, Jollibee. Calamba. Ayan. Ayan, lakad.
Ayan, naglalakad lang kami ng kasama ko. Hop!
Alright.
Alright. Ayan, dito malapit na po kami sa amin siguro. Ayan, Padis dito. Padis Point.
Pupuntahan din kita soon.
Ayan, naglalakad po kami. Ito nga po kasama ko. Ayan. Baka may gusto ka shoutout. Shoutout mo na.
Ah, wala.
Wala. Eh, yung kas- isang kasama po namin, tinoyo na.
Gutom.
Tinoyo, nagutom.
<laughs>
Eh, nagutom na. Gawa ng naglakad lang kami nung mga to. Eh, malayo lakaran. Ayun, kaya ayun, nauna na po sa amin. Nauna na. Nauna na. Kaya kami na lang dalawa nung natira naglalakad. Ayan. Medyo malayo-layo ang lalakarin namin.
Alright.
Pabalik. Kung ikaw ay bago pa lang sa ating channel, paki-like, paki-subscribe, at yung bell ay pakipindot na rin para palagi updated po kayo sa mga video na ating ina-upload. Ayun nga, sabi ko nga kanina, eh, miss ko na po ang misis ko. Kaya ginawa ko, naglakad kami ng mga kasama ko. Tatlo po kami, tatlo. Eh yung isa ginutom na, tinoyo, gawa ng pagkagising ko sa umaga. Nagtutbrush, nagmumug lang ako, tapos nagyaya ako dito sa mga tropa pits ko. Mga dati.
Sana, sana all miss. Sana all mahal.
<laughs> Eh, dati ko po mga kasama mga nagtitinda to eh. Ayun, sabi ko, tara samahan niyo ako. Eh, nagtanong sila kung saan pupunta. <laughs> Hindi ko sinabi kung saan ako pupunta kasi kung sasabihin ko saan ako pupunta, hindi, hindi sasama ang mga to kasi po mahabang lakaran to.
Di.
Mahaba, malayo. Kaya <laughs> sabi ko, dun lang sa malapit. <laughs>
Malapit na turbina. Crossing lang daw. Makarating kami ng turbina.
Kaya ayan.
Naglag.
Eh, sabi ko nga, ilang araw na akong hindi nagtitinda, ilang linggo, nasa bahay lang. Stock up. Eh, sabi ko, eh, miss ko na po yung misis ko. Sabi ko, pupuntahan ko nga. Ayun. Sabi ko, kahit malayo, lalakad. Ganun naman kasi, pag gusto mo, maraming paraan. Pag ayaw, ano, maraming dahilan.
Daming dahilan.
Ay, dito po ninyo, ayan, naglalakad kami. Eh, sa paglalakad namin, dahil sa malayo, Ayun, bumigay na po yung, bumibigay na pala. Bumibigay na yung tsinelas ko. <laughs> Bumibigay na tsinelas ko, kaya ewan ko kung aabot pa ng bahay yung tsinelas ko, eh wala naman akong kapera-pera.
Papa ka niyan.
<laughs> Magpapa.
<laughs>
Eto po tsinelas ko, bumigay. Teka. Eto, malapit na. <laughs>
Daing.
Daing. Malapit na akong bumigay, kaya nung malayo yung nilakad namin. Kaya ayun, malapit nang bumigay yung tsinelas ko. Sabi ko nga, hindi ko alam kung aabot hanggang sa bahay yung tsinelas ko, eh wala naman akong pera para pambili. Ayun, pag bumigay, magtatapak. Pero okay lang yun, nakita ko naman yung angel ko eh.
Yan.
Nakita ko naman misis ko, masaya na ako nun. Ikaw Brad, baka may gusto kong ano, shoutout.
Kaya wala.
Ha?
Wala.
Wala. Sabihin mo, baka yung mga single dyan eh, ikaw.
Single po ako.
<laughs> Single. Ano? <laughs>
Sa mga single dyan, single din po ako. <laughs> Hindi kayo nag-iisa.
Eh ako, may sidecar na po ako, may sidecar na ako.
Dalawa sidecar niyan eh. <laughs>
Ayan, lalakad po kami. Malapit na kami yan sa may crossing.
Woo! Yeah! Real na kami.
Ito, dito na po kami sa may ano, Walter Mart. Walter Mart na kami. Malapit na kami sa may crossing.
Papuntang Cavite, B Expressway, dadaan po ito ng M C X, Yanghari, Molino, District, Bacoor, Malagasang, Open Canal, Camachile, Pasca, Malabon.
Yung kasama ko, naiwan na. Pagod na rin. Eh, tsinelas ko, malapit na rin bumigay. Ramdam ko, ganito na lang ang nakadikit doon. Huwag sana bibigay. Ay. Ah, Walter Mart dito sa amin, sa Calamba, Laguna yan. Eh, malapit na kami sa may crossing. Ayan. Ay, dito naman kami sa may S M. Calamba po yan. Ayan. Deliver.
Ayan, ito po S M Calamba sa amin. Yan. Kung may mapapasyal dito, yan. Kung papasyal kayo, yan, yan. Malapit sa crossing ta. Yan. S M sa amin, yan. Eh, hindi kayo makakapasok, wala kaming face shield. Okay. Akit kami sa may overpass. Overpass kami. Yan. Ah, kaya pagod na rin kasama ko.
Pagod.
Oh. Ah. Ah. Yan po sa overpass. Ayan. Taas. <laughs> Oo, oh, ayan po S M. Ah, ayan.
Ano yun?
Kumuhay, ah. Kung ikaw ay bago pa lang sa ating channel at hindi ka pa nakakapag-subscribe, pakisubscribe, paki-like, at yung bell ay pakipindot na rin para palaging may notification ka sa mga video na ating ina-upload. I miss you, love.